Dito naman ako sa rooftop. Makulimlim ang gabi ngayon mga idol. Parang uulan. Ayun o. Yan. Lakas ng kidlat. Mga idol oh. Ah. Pasok na ako mga idol. Oh, malakas yung ulan. Malakas yung kidlat. Bumaba na ako mga idol. Dito po ako naka-stay in. Yan. Stay in po ako dito mga idol. Ito yung mga gawa namin dito. Yan, mga ano yan, mga kama. Dito mga idol, dyan ako natutulog oh. Oh. Okay na yan. May karton, tsaka foam, uh, muskit. Yun, pababa. Nasa third floor kami mga idol. Yan, kasama namin yan. Mga bantay. Isa pa mga idol oh. Sander! Randu! Batang Quiapo.